Samantala, agad ipinag-utos ni Police Regional Office 11 Director, Police Brigadier General Victor Rosete ang pagsibak sa pwesto kay Police Lieutenant Colonel Peter Glenn Ipong bilang Acting Chief ng Digos Police Station upang matiyak ang patas at anyay unhampered investigation kaugnay sa pagpaslang kay Barangay Captain Oscar Dodong Bucol Jr. Personal na tinututukan ng general ang patuloy na pagtugon ng autoridad sa nasabing pamamaril. Ang News Now mula kay Naphtali Velarde.
Sa ibinahaging impormasyon ng PNP PRO 11, personal na tinututukan ni PNP 11 Regional Director Police Brigadier General Victor Rosete ang kaso ng pamamaril patay kay Barangay Captain Oscar Dodong Bucol Jr. Ipinag-utos agad ng opisyal sa pagdating nito sa Digos City ang pagsibak sa pwesto sa hepe ng Digos City Police para aniya matiyak ang patas at aniyay unhampered investigation sa krimen. Ipinag-utos din ito sa Davao del Sur Provincial Police Office na pamumunuan ni Police Colonel Leo Ajero ang masusi at komprehensibong investigasyon na maaring tatagal umano ng 1 hanggang 6 na buwan depende sa complexity ng kaso. Binigyang diin ni Police Brigadier General Rosete na ang hakbang ay naayon sa direktiba ni Acting Chief PNP Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. na matiyak ang transparency, accountability at swift investigative work sa lahat ng sensitive at high-impact cases. Nagsagawa rin ng ocular inspection ang general sa tinirahan ni Cap Bucol at inassess ang crime scene at vinalidate ang initial findings. Nakipag-usap din ang general sa ama ng napaslang na kapitan at ipinaabot ang pakikiramay at suporta ng PNP. Dumalo rin sa press conference ang general kasama si Davao del Sur Governor Yvonne Cagas at Police Colonel Ajero. Sa ibinahaging impormasyon ng PNP PRO 11, tiniyak ng general sa publiko na ang PNP PRO 11 ay nangangako na makamit ang hustisya para kay Kapitan Bucol. Gagawin din aniya ng PNP PRO 11 ang lahat para matukoy at maaresto ang mga responsable sa krimen. Nanawagan din si RD Rosete sa publiko ng relevant information na makakatulong sa pagresolba sa kaso. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.